So ayan, tuyo na. Hinanginan ko para madali siyang uminit kapag tinapatan ko na ng apoy. Kasi kapag basa yan, nako, eh, hindi iinit. <laughs> Matatagalan. So, susubukan na nating i-welding. Nga pala mga boss, sa pagwe-welding, ayan o, ah, lilinisin ng mabuti yan mga boss itong area na we-weldingin. Ayan. Ginamitan ko siya nito, lagari. Kinuskus ko yan, ginanyan ko yan, oh. Ayan. Para lumabas yung talagang kulay nung aluminum. Nang sa ganon, mawala yung mga langis-langis na nakakapit dyan. Oh. Tapos, pag in-apply mo ng ano, yung aluminum, madali na siyang kakapit. So yan, start na natin para try natin kung makukuha natin mga boss. <laughs> Update mga boss. Ayun, no? Scrap ko na. Ayan, oh, tingnan nyo. Kinapitan naman siya rito ng hinang ko sa labas. Pero pagdating doon sa loob, hindi matunaw tong ano, tong tubo na to. Malaki kasi to eh. Tsaka isa pa marumi. Hindi ko masyadong malinis. No? Kaya hindi siya matunaw. Tunaw na yung yung panghinang ko na aluminum at saka itong tubo, tunaw na. Pero itong tubo na malaki, <coughs> hindi pa tunaw. Kaya ayaw kumapit. Magkaiba kasi sila eh. Ito, matigas yung pagka-aluminum niya. Ito namang tubo, malambot. Magkaiba ng component. Kaya, sabagay, tinesting ko lang naman. Eh, hindi talaga ako gumagawa ng mga dukutin na ganyan. <clears throat> Kumbaga, pinagpraktisan ko lang to. Eh, hindi makuha. Kaya, scrap ko na. Actually, ito, kung magawa ko man to, spare na lang to dahil ito, pinalitan na to nung uh, aircon technician namin kahapon ng bago. Minsan nga, nakakasama ng loob kasi gawa ko ng gawa ng mga ganitong condenser, hindi rin naman nila kinakabit at, at ang kinakabit nila ay bago. So, useless lang kung gagawa ko nito, di ba? Kaya ayun, parang nahawa na rin ako, tinamad na akong gumawa. Pero itatry ko pa rin kasi hindi ko man magamit dito. Eh, malay mo, pag uwi natin sa Pilipinas, mapakinabangan ko, di ba? So magpa-practice ako. Salamat sa mga makakapanood. Scrap na natin to, mga boss.